Ngayong Pasko, marami sa atin ang gustong mamasyal, gustong makalimot sa problema kahit minsan lang. Kaya naman, itong mga magagandang tanawing ito ay isa lamang sa maaari mong puntahan upang kahit paano makalimutan mo ang mga problema at marelax ang iyong isipan ngayong Kapaskuhan. Dahil sa pagpasok ng panibagong taon, panibagong hamon na naman ang kailangan mong malagpasan.
Yon, welcome back mga kaprobinsya. At ang oras ay twelve thirty-eight as usual. Dahil ito lang yung oras na ating uh, free time. Uh, mag-ride ulit tayo. Hanap tayo ng mapuntahan natin mga kaprobinsya na malapit-lapit lang. Uh, pupunta tayo ngayon ng uh, Mini Tayak Hills dito lang sa San Pablo, Laguna. At mula dito sa amin ay uh, forty-four kilometers galing dito sa amin mga kaprobinsya, sa Calamba, Laguna, you know. Kaya yun, yun yung ating pupuntahan ngayon. Ah, siguro ma makarating tayo doon kung hindi tayo matraffic ay alas tres. Tara mga kaprobinsya, samahan niyo ko. Ah, pupunta tayo ng Mini Tayak Hills ng San Pablo, Laguna. Sobrang traffic mga kaprobinsya. Buti na lang dito tayo dumaan. Kasi kung doon tayo dumaan sa kabila, sa may eh, Santo Tomas, nako, baka wala pa tayo rito. Sana wag bumagsak yung ulan na yan. Dahil parang nagbabatya pa naman. Ay no? Ay, maambon-ambon na. Mukhang kailangan na nating sumilong. Yan no, silong muna tayo dito. Okay.
Two hours later.
Yun mga kaprobinsya, tumigil rin yung ulan, eh, no? Pinagbigyan rin tayo. Yun nga lang ay alauna na mahigit, mag-aalas dos na, eh, no? Ayun, no? one forty-six. Alanganin na to mga kaprobinsya. Sana hindi na tayo ma ano pa rito, ma abala ng ulan. Dahil uh, pagka inabala pa tayo, hapon na tayo makarating doon. Madilim-dilim na. Yan. Uh, wala namang problema dyan sa ating camera dahil uh, uh, waterproof naman yan. Pwede yan kahit sa basa-basa mga kaprobinsya. Kung ulan-ulan lang din naman, pwedeng pwede yan. Dahil yung ating gamit ay naka Insta three sixty. Yan ang uh, maganda dyan, eh, no? Yan ang uh, isa sa advantage. Hindi mo siya kailangan problemahin na mabasa. Dahil uh, no, yung kanyang uh, pinaka-unit ng Insta three sixty ay Uh, waterproof. At ang sabi doon sa box nung binasa ko siya, you know, uh, mga fifteen meters ata ang ano niya, uh, water resistant niya, you know. Pero hindi ko pa siya nasusubukan na ilublob ng tubig mga kaprobinsya. Siyempre natakot din ako, baka mamaya <laughs> hindi totoo yun. Ah, yari tayo, you know. Pero nasubukan ko na siya sa malakas na ulan. Yung as in ulan talaga na malakas nung pumunta tayo ng Kaybiang. Ah, okay naman, hindi naman siya napasukan, eh, no. Yun nga lang yung kuha niya, siyempre dahil maulan, maraming marami kang makikita nga patak-patak ng ulan dun sa camera. Pero yung loob ng camera, walang problema, hindi naman siya napasukan ng ano. At ang isa pa sa kagandahan nitong uh, Insta three sixty mga kaprobinsya, no, ay pwede mo siyang uh, uh, i-connect sa Bluetooth mic mga kaprobinsya. Hindi mo na kailangang isalpak pa rito sa, sa pinaka unit dahil pwede naman siyang naka ano lang, yung di Bluetooth lang na mic. At yun yung ating gamit ngayon. Actually hindi nga uh, ito yung uh, pinakamagandang mic na gamit ko. Uh, ano lang to, headset lang tong gamit natin mga kaprobinsya. Kaya medyo kung mapapansin nyo, medyo ma-echo yung ating boses dahil headset lang talaga to, hindi naman talaga to mic. Uh, Bluetooth na headset lang yung gamit natin, ay yung ginagamit nating mic dito sa ating Insta three sixty, no? Kaya uh, hindi ganun kabuo. Uh, medyo may kunting uh, hangin na pagka huminga tayo o pagka magsasalita tayo, lalo pagka naghahabol tayo, medyo mabilis yung pagsasalita natin yan. Pero yung hangin sa ano mga kaprobinsya, yung kapag uh, maneho ka, hindi naman siya rinig na rinig, you know? Maganda pa rin naman, okay pa rin naman. Hindi mo siya maingay masyado. Kahit mabilis pa yung takbo mo, hindi siya maingay. At pagka nagka-budget tayo, yun naman yung ating bibilhin, yung uh, uh, mic na talagang uh, para dito, yung magandang quality ng mic, you know. At gusto ko rin yung di-Bluetooth lang, ayoko nung ano, yung naka sinasalpak lang dito sa unit. Advantage din kasi noon mga kaprobinsya, kung di-Bluetooth na mic lang yung, yung uh, gagamitin ay kapag tag-ulan at kahit pabayaan mo siyang mabasa ng mabasa yung uh, pinaka-unit, ay wala ka pa rin problema. Hindi mo pa rin iisipin na baka mapasukan, parang may matraffic na lugar dito. Ano kaya ito? Ayun, no, kulay pula sa Gulo-Gulo Maps. Pero syempre, dahil nakamotor tayo, sisingit tayo. <laughs>
Take the next right onto San Roque Barangay.
Ano? Ah, aruay.
Yun oh. Wow. Lusot mga kaprobinsya. Walang traffic traffic. Oh, see, di ba? Ah. Saan yan? Oh. Tiga? Uy, malaking kalsada na naman to. Anong kalsada na naman kaya to mga kaprobinsya? Oh, parang mali. Parang mali tayo ah. Teka lang, teka lang, teka lang. Parang mali tayo mga kaprobinsya. Ito na nga, mali nga. Doon sa kabila mga kaprobinsya. Mali, mali, sablay. <laughs> Dito, dito. Dito tayo sa kabilang side.
In one hundred meters, turn right onto San Roque Barangay Road. Take the next right onto San Roque Barangay Road.
Dito tayo. Straight lang pala dapat yung ginawa natin. Sundan natin yung jeep na to. Okay. Oh, uy. Kabundukan na to mga kaprobinsya. Ayun oh. <laughs> Ano to?
San Roque Barangay.
Gubat na to ah. Ang may kakaibang ano to ah. Anong barangay to? Barangay San Roque. You know? Wow. Barangay San Roque. First time ko makataan dito mga kaprobinsya. At hindi natin sigurado kung anong <laughs> ma madadaanan natin itong mga daan. Kung maganda ba o pangit. Pero mukhang okay naman, no? Yan ah. Maganda naman yung kalsada niya. Yun. Lapit na. three kilometers na lang. Nandun na tayo. Yan o. Welcome, Barangay Atisan, San Pablo City. Barangay Atisan pala to mga kaprobinsya. Nakakasakop nitong uh, mini tayak na to.
Yan, ito na tayo mga kaprobinsya. Pasok na tayo dun sa pinaka mini tayak. Yo. Dito ba yan? Boy, bukas yung ta- mini tayak ngayon.
Take the next left, then make a U-turn.
Yun. Ito, ito yung sinasabi ko mga kaprobinsya. Yan o, saktuhan lang yung motor mo.
Then turn left.
Pag may kasalubong ka na motor dyan sa kabila. Pero kung halimbawa ang kasalubong mo four wheels, patay na. Saan ka kaya dyan tatabi? Eh, ano, bangin din yan dyan, pababa. Yan, maiksi lang naman. Mga siguro mga five hundred meters na ganito. Tapos, puro paakyat. Yan yung mahirap. Yan, ah, dito, nilagyan na nila sa gitna. Ay, ano, buti naman. Yan. Ah. Kailangan magaling ka dito bumalanse. Kasi pag hindi ka marunong dito bumalanse, yan, laglag ka dyan. Ah. Ayun, oh. Wow. Oh, di ba? <laughs> Huwag ka talaga magpalaglag dyan sa ano na yan kasi dudulas ka dyan. Ayun, oh. Ah, wow. <laughs> Yan, yan yung gusto ko dito mga kaprobinsya eh. Up. Tingnan natin. Ano yan? Ah, uh, paunawa, lubos na pina, pinag-iingat ang lahat ng bumibisita at namamasyal. Hindi po sagutin ng namamahala ang anumang mangyayari sa inyong pagbisita at pamamasyal. So din po, may bayad sixty. sixty pesos ang bayad mga kaprobinsya. Ah. Yan, ito na yon. sixty pesos. You know? Wow. Ah, mukhang may tao din mga kaprobinsya. Mukhang may namasyal din. Ayun, oh, mayroong motor.
Yun, mga probinsya, dito tayo ngayon sa Mini Tayak Hills. Wow. Tara mga probinsya, akyatin natin tong daan na to. Yung punta ng langit ata to. Pagdating mo dun sa taas, mga siguro sampung piso na lang, nasa langit ka na. Tara! Punta tayo sa taas mga kaprobinsya. Tignan natin yung pinakasamit dito. Meron din mga namamasyal pero konti lang, ano. At yun ang maganda na ano natin, timing natin. Dahil uh, tayo lang yung ano, ilan lang yung namasyal ngayon. Yan. Good. Eh. Whew. Nasa gitna pa lang tayo mga probinsya. Parang mas nakakapagod. Ulit, akyat. May upuan dito mga probinsya. Bakit kaya? Eh. Yun, no? Nakakapagod.
At yun mga kaprobinsya, meron pala sila dito mga ano, mga ibon. Ayun oh. Ayun siya mga kaprobinsya. Yun oh. Yun. Ayan mga kaprobinsya. Ayun oh. Wow. Gandang ibon nito. Yung ba isa sa kabila oh. Siguro babae at lalaki yan. Kaya yan oh. Napakaganda ng ibon. Uy. Tutuka-tuka pa siya oh. Hello. Yan. Meron din sila dito sa kabila. Yan, meron din silang ibon dito na ano. Yun oh. Yun oh. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Sa banda. Oh. Mag-asawa siguro yan. Ayun oh, mga kaprobinsya oh. Yan. Kita nyo ba yan? At hanggang dito na lang mga probinsya. Pauwi na tayo dahil masungit na yung panahon. Parang uulan na. At maraming salamat sa pagsama mga probinsya, no, sa pagpapasya, sa pagpasyal dito. At kung umabot ka hanggang dito mga probinsya, maraming salamat sa iyo. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung notification bell dyan mga kaprobinsya para lagi kang update. At saka paki-like na rin. Yun.